Alam niyo yung pinakamahirap tanggapin ng mga kalaban nyo? Eh yung
Yan ka naman sa mga eme mo, Barbie. Ang buong akala mo na uto mo ako. Ano? Basahin mo nga sa bandang ending dyan. Sabi mo may work ka pa at nasa live ka pa. Nung pinost ko, may pinost akong content na nag-comment ka doon. Ah, pakalibre mong Tanji eh. Di ba nga, nilive ko pa yung isa na alam kong ikaw man din na nagsasabi, oo, nakamit mo yung si Dreamer. Di ba hindi ko sinakyan? Ito naman, oh. May panibago ka nga naman pang minessage sa akin eh. Ang nauto dito ending ikaw. Bakit? Di ko ba tinanong dyan? Basahin mo nga, ilabas mo nga lahat kung ano yung mga tinanong ko dyan na medyo mapapahiya ka. <laughs> Mandalulu, yung klase ng utak mo, ikumpara sa utak ko, maliwanag ang resulta. Unang-una, logic. Ang sinusuportahan mo, Duterte. Di ba? Tapos ikukumpara mo sa sinusuportahan ko? <laughs> Logic lang. Sa ngalan na lang na Duterte supporter ka, anong utak ang meron kang ipagmamalaki? Di ba utak tungaw kayo? <laughs> Sabihin mong, ang gumay mga kalaban, yung nabaktuyo. Utot mo, bro. Ang maliwanag dito na naback to you, oo, it's raining cases ka. Ngayon, explain mo at nang maliwanagan ako, bakit yung duki mo, Dio? At yung kapatid mo naman talaga ay D.O. Anorch. Paliwanag mo yan kasi ako may alam akong sagot. Wait, wait, wait lang ako eh. Oo, may tamang timing dyan. Pero, paano mo naging anak yung isang abogada? Ala. <laughs> Patingnan nga ng birth certificate niya. Malay mo, manahimik ako. Di ba? Aha, aha, aha. <laughs> La, la, la. Kung may na-back to you pa dito, oo. Yung nagmamaganda ka kay Natsuki. Ending, gusto mong makipagjumbagan, gusto mo rin lang naman palang chumupips. Yun ang klarong back to you. Oo. At saka pinipilit mong maging si Alfred ang kuno. Oo. Eh kasi Darna, maliwanag, ikaw naman dito ang ikasi Barbie. Ang tanong, hindi pa tayo nakaalis doon sa challenge ko. Huwag mong i-skip yun. Ano to? Laro-laro na naman ang tipaklungan. Ipanawagan mo dito na yung number ko sa Cash G ay sa ano, sangkot doon sa tinatawag mong scam-scam na ikaw naman din ang may gawa. Ipaliwanag mo bakit yung number ko isinangkot mo. Oo, meron pa nga akong screenshot. Daw kuno si Jeros idinawit kasi nagpadala daw siya ng piso. Eh ang transaction, iisa lang ang transaction. Dahil inutusan ko isa sa anak-anakan ko na padala ng piso. Para magkaroon ng active transaction. At nang makita ko talaga active pa ba talaga yung cash G ko na yon. Pero hindi mo kinakagat yung challenge ko. Naisumpa mo yung mga anak mo at mga apo mo na minessage ka talaga na gamit yung number na yon. Ganun lang yon, Mandalulu. Bakit hindi mo kinakagat yon? At pangalawa, asa na yung warrant ni Alfred? 'Di ba? At pangatlo, kausapin mo yung barangay ko. Oo. Na may pa-eme ka pang mga operatiba ng taka. Ah. Ungas to. 'Di ba? At kung may magdagbabak to human dito, oo. Yung mga eme mo, Oo, paiyak ka na eh. Sasabihin mong ako ang bayaran, ako ang fixer. I-debunk mo si Daddy Yo. I-debunk mo yung inutangan mo na nagsasabi ka, magbabayad ka pag nagbayad na yung kliyente mong inaayusan mo ng dokumento. Ano ka, prosesor? <laughs> Kawawa ka naman. 'Di ba? Ano pa ba? At ang pang last, didilis ka kasi, utak tungaw. Bakit mo binura yung content mo kay Risa, kay Bam at Kiko? Dahil hindi nasugakod ng utak mo yung sinasabi mong majority, majority. DDS ka kasi. Kaya hindi mo na dapat ipangalandakan na naisahan mo ko. Dahil sa ating dalawa, matik, DDS ka, may utak tungaw, the earth is flat, pag-usapin ng utak ng DDS. Utak, tungaw, ngaw, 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 ngaw. Kasi Mandalulu, Barbie, oo, na nagkaka-crush ka naman pala kay Natsuki, di mo na lang nilinaw. Oo, dahil isa kang read my hands. Tigilan mo.